Ay mga kapobre, nandito tayo kay Boy Singkit sa mga jeep nila. Ayan, ang dami ritong mga bagong jeep. At yung iba, nagsilipatan rito. Hindi ko alam kung bakit. <laughs> Ah, alamin natin yung mga presyohan. Siyempre, kasama natin si Boy Singkit, walang iba. Para sa mga gustong mag-inquire, ayan ang ating uh, telephone number, Boy Singkit, tapos Facebook page. Contact lang kayo dyan sa ating detalye na binigay. Ayan, isa-isa natin yung unit para malaman ninyo yung mga presyohan. Ayan ang ating idol, nandito na para magbigay ng mga presyo. Sige, saan tayo mag-umpisa?
Boss, dito ay sa diesel. Diesel engine tayo dito, dito.
Sige.
Sa diesel tayo simula. Mazda R F, pure stainless pati flooring. Ito ay two hundred seventy. Negotiable pa po yan. Mazda R F, pure stainless steel top, stainless din ang flooring. Next tayo dito sa isa. Sa isa, Mazda R F intercooler, turbo, double cab, three hundred thirty, negotiable. three hundred thirty lang po yan, negotiable pa. Next tayo dito sa ating uh, D four B X, pure stainless, pati flooring, uh, close type, new rebelt.
Single cab.
Uh, ano lang to siya? Bigyan natin three ninety. three ninety. Next natin si sa gasoline naman. Gasoline Toyota four K, naka hard top. Uh, five speed na ano, four K. Palagyan two thirty. two thirty. Next tayo dito sa four K. Wait lang. Tayo dito sa Isuzu C two forty. Double cab, pure stainless, hard top. Ito ay halagang three hundred fifty. three hundred fifty negotiable. Uh, pure stainless na po yan. Pati flooring, bubong. Isuzu C two forty na po.
Hmm.
Next tayo dito sa ating silver chair na Toyota four K five speed. Ito po ay two hundred forty negotiable. two hundred forty negotiable. Ayan, nakaano na ho yan. Modelo na yung kanyang bumper. Tapos yung kanyang hood. Automatic na siya. Ayan. Tapos, next natin si Mazda R F na pure stainless. two hundred sixty lang yan. two hundred sixty. Naka bull bar. Galvanized po yung flooring. Tapos, ito ating C two forty. Double cab. three hundred thirty. Negotiable po yan. three hundred thirty negotiable. Hard top. Galvanized po yung flooring. Ayan. Tapos, ito po, sold out na po yan. Deliver na po yan ngayon.
Sold out na.
Tapos ito, next natin, Isuzu C two forty. Sa halagang two hundred forty. two hundred forty negotiable pa po yan.
Ayan. Box type po ba yan? Ay, hindi. Buggy type lang din po. Pero pure stainless. May hagdan na dalawa. Ayun.
Kabilaan.
Tapos, next natin si itong ating Toyota five K.
Ah, okay na, nabidyoan ko na yan.
Ito, na-video mo na to.
Oo. Uh.
Okay, ito. Next natin si C two forty, si Chromax. Sa halagang two hundred eighty. Negotiable pa po yan. Stainless pati flooring. two hundred eighty. Negotiable pa rin po yan. Tapos, yung sa likod po, na-video nyo na, sir?
Di pa, di pa.
Ah, hindi pa. Ayan, medyo masikip. Punta tayo dito sa likod.
Oo. Nakakadaan ba tayo dyan?
Kasya tayo dito.
Kasya. <laughs> Sige. Shout out, Chromax Motor.
Dito sa semi-stainless. Semi-stainless, Isuzu C two forty. Naka-power steering. Box type. Mahaba na po yan. two hundred twenty lang yan. two hundred twenty, negotiable pa po yan. two hundred twenty.
Ito, ito, ito. Binibenta to.
Dito sa atin sa, ano, sa Suzuki, two hundred po asking price niyan. two hundred negotiable pa naman po yan. Stainless na po flooring.
Hmm. Ah, stainless na.
Mm. Surplus Japan po yan siya. Hindi siya surplus Pinoy na po.
Okay.
Next tayo dito sa Mazda R F din. Semi Bigfoot. Semi Bigfoot na Mazda R F two hundred sixty negotiable. two hundred sixty negotiable po yan. Mazda R F. Next tayo dito sa Bigfoot na Toyota four K five speed. Ito po, ang dating price nito is two hundred forty. Baba natin ng two hundred twenty. Negotiable pa po yan. Dito po, inaantay ko lang po yung buyer nito. Pero available pa, wala pang deposit. Bali, one hundred ninety negotiable. Toyota five K, five speed. Pure stainless, galvanized po yung flooring. Dito po tayo sa Isuzu C two forty, Bigfoot. Big tire. Ito po, straight Isuzu, naka seventeen mags, naka I-beam, sa halagang three hundred thirty. three thirty negotiable pa po yan. Ayan, Bigfoot. Dito tayo sa Toyota four K. Toyota four K, pure stainless. Ito po ay two hundred thirty. two hundred thirty negotiable pa po yan. two thirty. Next, dito sa ating steel top na Toyota four K. Toyota four K hard top, two hundred twenty. Negotiable pa po yan. Hard top po yan. Pure stainless, modelo na rin yung bumper. Ayan. May Tamiya rin tayo. Isingit mo yung ating Tamiya.
Sige.
Yung ating F P J, sold out na nga pala.
Oo. Deliver na yon.
Oh, deliver na tayo ng isa. Ito ang ating Tamiya, two hundred eighty negotiable. Toyota four K, pure stainless yung body, pati flooring.
Ayan, sa ating Tamiya, Tamiya Toyota four K, two hundred eighty negotiable. Ayan, ayan, na-vlog po natin lahat. Bali, sa kabila po, next ano, next vlog po natin, eh, marami-rami po tayo maiba-vlog.
Next vlog, oh. Kasi,
Ayun, maraming maraming salamat po at nadalaw tayo ulit ni Boss at nakapag-vlog.
mm, mga kapobre.
Ma- Boss Makapobre.
Marami pa tayong i-upload ni uh, kasama natin si Boy Singkit, ang kanyang mga jeepney.
Ayun.
Ayun. Salamat, idol!
Ayan, sir, thank you. Thank you very much.